Habang palapit ng palapit ang eleksyon, naglalabasan na rin ang survey tungkol sa mga gustong kumandidato. Pero gaano nga ba ito kahalaga para sa mga kandidato at sa publiko? Bibigyang linaw yan ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga. Tama ka. Tiyak, marami na mga surveys ang maglalabasan sa ngayon. In fact, bago pa nag-file ng C O C ang mga kandidato, ay meron mga surveys na naglabasan tungkol sa senador, sa party list. So ang tanong ng bayan, dapat ba itong mga paniwalaan? Ano ba talaga itong mga to? Kasi may mga nagtatanong. Paano nga ba naman na one thousand two hundred lang ang tinanong sa buong bansa ay mapipredict mo na o malalaman mo na sino ang nangunguna at sino ang nangungulelat? Alam niyo, meron pong science ang survey. Hindi po yan basta-basta ginagawa. Meron po yung tinatawag na scientific rigor. Ang tawag po dyan, randomization. Ang survey po ay may epekto at epektibong makita, maging pamantayan natin, yung mas makita natin sa salamin kung ano yung, kung sa, sa ano ay, ano yung opinion ng mga tao sa isa particular time period na yun ay kinuha, sapagkat may period yan na kinuha, di ba nakalagay from September three to September ten, yun ay snapshot lang ng opinion ng mga tao doon. Yan ay pwede nating pagtiwalaan pag maayos ang ginawang sampling. Kasi maraming, yung doon sa nagtatanong na one thousand two hundred lang naman yung tinanong, paano masasabi buong Pilipinas na yan? Parang katulad lang yan ng ganito. Yung bulalo, isang buong kaldero, hindi mo naman kailangan kainin yung lahat ng bulalong yun, ubusin yun para masabi na masarap o maalat o matabang. Kailangan mo lang haluin ng haluin ng maayos at kumuha ka lang ng sample ng sabaw, pwede mong tikman, masabi mo na maalat ito o matabang. Ganyan po ang survey. Hindi naman natin kailangan bilangin lahat ng opinion ng mga tao para malaman natin ano yung snapshot. Pero ano ba talaga ang halaga nito? Kung tutuusin, mas importante ang survey sa mga kandidato. Sapagkat doon nila malalaman kung sila ba'y nangunguna o sila ay nahuli. At kung sila ay nahuli, ano pang kailangan nilang gawin para sila ay manalo. Inaalam, pwede din malaman sa survey anong mga lugar sa Pilipinas o sektor ng populasyon sila mahina. Ang mamamayan dapat, ang tingin sa survey, parang ano lang yan, indicator lang yan ng isang horse race. Pero ang tunay na diwa ng eleksyon, ang ibinuboto mo dapat, <laughs> hindi kung sino yung nananalo o natata- ay iniiwasan mo natatalo. Ang binuboto mo dapat ay kung sino yung karapat-dapat para sa'yo, mananalo man yan o matalo. Ganyan dapat ang diwa ng eleksyon sapagkat ang kinakatawan natin ay mga tao na hinahalal natin yung mga yan, yung representative yan na siyang magiging representative ng ating mga opinion, mga pananaw. At hindi dapat tayo yung kung saan panalo doon pupunta, magbabandwagon tayo.
Inuulit ko, ang survey may function yan. Pero sa tingin ko, personally, bilang isang political scientist, huwag tayo dapat masyadong maging addicted sa surveys. Dapat kung sino yung gusto natin yung ating iboto. At ikalawa, mas importante, huwag tayo basta-basta magpapaniwala po sa mga survey, mga survey-survey yan. Ito yung mga hindi randomized yung sample. Ito yung mga tinatawagan lang sa, you know, sa, nasa internet, kung sino lang yung gusto mag-survey, yung survey, kalye survey na magtatanong-tanong sa kalye. Hindi po yun scientific sapagkat hindi po random na selected. Ano ba ibig sabihin ng random? Yung lahat tayo mga Pilipino halos pantay-pantay yung probability na mapasama sa sample. Yung pag kung sa bulalo, hinalo para lahat ng bahagi nito ay marepresento sa isang kutsara na tinikman mo, isang cup na tinikman mo ng sabaw nito. Ganon din po yung survey. So huwag tayong basta-basta magpapaniwala kasi baka yan ay online survey lang, hindi po yan scientific. O kaya pag yan ay tinawag lang sa radyo at kung sino lang yung gustong sumagot, ay yan po mga yan ay hindi po yan scientific. Hindi, hindi po pwedeng ma-generalize ang resulta ng mga yan. So, muli, may gamit ang survey, pero ang mas gamit, may gamit dito ang kandidato para malaman nila kung nasaan na sila sa race. Ang mga botante, huwag mong basta magpapaniwala sa survey sapagkat hindi lahat yan ay scientific. At pangalawa, siguraduhin ng iboboto ninyo yung talagang gusto ninyo, yung malapit sa inyong interest, manalo man ito o matalo. Ganyan po ang diwa ng demokrasya. Yan ang mga aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan, at maraming salamat. Magandang umaga.
At maraming salamat din po, Professor Antonio Contreras.